Thank you, Lord Jesus. Thank you po. Na-touch siya ng Panginoon. Thank you, Lord Jesus. Ganyan po kamahal ng Panginoon ng tao. Thank you po. Tinouch siya ng Panginoon. Na-touch siya ng Panginoon. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Saan niya po nakuha yun? Ano po, namana? Mana po. Sinumpa siya. Nagkasakit lang daw pagkain. Thank you, Lord Jesus. Gusto niyo pong gumaling. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Okay lang po. Thank you, Lord Jesus. Kaya niyo po, ganyan po pumasok ang Panginoon. Ano po, na ikaw ay talagang spiritual na tinatouch ng Panginoon yung kalooban mo. Oh, thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Mahal ka ng Panginoon. Ano po, mahal ka ng God. Gusto ko nang pagalingin po sa inyong karamdaman. Ano po, hirap na hirap na po kayo nakikita ng Panginoon. Gusto ng Panginoon makalaya ka dyan sa bigat na yan. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sa ginagawa niyo po sa kapatid kong ito, Panginoon, na siya hilungin niyo po, Panginoon. Have your way, Holy Spirit. Healed. Lahat ng kadiliman na yan na nagpapahirap sa buhay niya. Healed in Jesus' name. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Have your way, Holy Spirit. Healed in mighty Lord Jesus' name. Have your way, Holy Spirit. In mighty Lord Jesus' name. Free in mighty Lord Jesus Christ. Have your way. Sa lahat ng espiritu na nag-ooperate na kanyang kaliwang kamay na para siya ay magkaroon ng bigat pasanin sa buhay na yan. Inutusan ko yung lumayas in mighty Lord Jesus' name. Lahat ng bigat na yan, mawala yan in mighty Lord Jesus' name. Thank you, Lord Jesus' name. Free sa lahat ng kasamaan na yan in Jesus' name. Bigyan siya ng free mind in mighty Lord Jesus' name. Spirit of manipulation, layas in Jesus' name. Free mind in Jesus' name. Healing in Jesus' name. Wala ng karamdaman na yan in Jesus' name. Thank you, Lord Jesus. Thank you po, Holy Father. Free in mighty Lord Jesus' name. Free in mighty Lord Jesus' name. Healed in mighty Lord Jesus' name. Healed in mighty Lord Jesus' name. Mabalik na ang normal na kamay, paa. Yung bigat na yan, mawala na in Jesus' name. Lahat ng yan, umayos na in Jesus' name. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Father. Thank you, Lord Jesus. Thank you po, Holy Father. Have your Holy Spirit.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Healed in Jesus' name, 100% healed. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Healed 100% healed. In mighty Lord Jesus' name. Healed in 100%, 100% healed. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Father. Thank you, Lord Jesus. Mawala na yung kadiliman na yan. In mighty Lord Jesus' name. Amen. In mighty Lord Jesus' name. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Father. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Yung maging normal na yung kanyang dugo. Yung mga kamay niya, maigalaw niya na. In Jesus' name. Yung paa niya, mailakad niya na in Jesus' name. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord po. Thank you, Lord. Thank you, God. Wow. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Wow. Ano po naramdaman niyo po?
Okay lang.
Naramdaman niyo po yung presence, kumikilos. Wow! <laughs> Thank you, Lord Jesus. Naramdaman niyo po. Ano po? Patuloy po yung hinihilom po. Ano po? Thank you, Lord Jesus. Hanggang saan niyo po naramdaman yung presence ng Panginoon? Hanggang sa kamay. Sa binti niyo.
Okay lang.
May naramdaman kayo doon. Meron din.
Meron na.
Wow! <laughs> Thank you, sir. Tuloy-tuloy na po yan. Ano ba?
Bilis.
Tuloy-tuloy na po yung paggaling niyo. Ano po? Ayun. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Pwede niyo po ako nga i-follow sa MJ Room sa TikTok. Ano po? Ayan.
Thank you so much.
Sige po. God bless po. Thank you, Lord Jesus. Wow! <laughs> Wow! Thank you, Lord Jesus. Thank you, God.